Hello mga kaabos. Magandang umaga sa inyo o gabi man sa inyo mga kaabos.
Ito, naglilibot kami dito sa aming lugar.
Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo. Ito. Iikot, iikot daw.
Ikot lang, kunting ikot lang kasi umaambon.
Ikot daw kami dito sa subdivision namin.
Ayan, tayo na. Umaambon kasi.
Yan mga kaabos. Itong kalye namin mga kaabos.
Bago tayo umalis, mag-iiwan muna tayo ng alaala para hindi natin makalimutan nating mga kapitbahay. Ito, isang ikot lang tayo kasi may pupuntahan pa tayong iba pag...
Dito nyo hinuhulog yung ano?
Oo.
Ha?
Oo. Paghahanda ng ano. Hindi doon sa kabila. Ay, meron sila huluganan, sabi ni ano, ewan ko saan. Maghahanda tayo ng ating mga maleta. Timbang-timbang na tayo para sa ating paghahanda. Good morning. Ayan. Kaya sabi ko, dito kami
Ay, naghahanap kayo?
Hindi oh, nagpapasyal-pasyal kami. Doon ang bahay namin sa kabila.
Ah, ako walking lang.
Ha?
Nagwo-walking hangga't hindi umaambon.
Ah, kami na. Oh, naglagay nga payong kasi kanina, umaambon.
Kailangan eh, di ba? Oo, hindi nga ako lumabas eh.
Ah, buti umalis.
Inantay ko muna.
Ah, umano nang umambon.
Nakita ko maliwanag na maaraw eh.
Oh, maliwanag na.
Dito din ho kayo.
Doon sa banda ron.
Ah, kami doon sa kabila.
Ngayon lang po kami nakapasyal to sa kalye to.
Ngayon lang.
Doon lang kami parati sa kalye namin.
Bago lang ba kayo?
Tagal na kami, no. Bago pa lang ito eh.
Eh, kami rin eh.
Nasa abroad kami.
Ngayon lang kami nakadaan dito.
Ah, nag-galing kayo abroad. Saan sa abroad?
Sa Spain.
Wow!
Oo, sa ano, oo.
Balik-balik kayo.
Balik-balik kami kasi meron din kaming anak sa Amerika. Pumupunta din kami kasi.
Ako yung may-ari ng bahay na tinutuluyan namin. Yung anak niyo nasa Amerika.
Ah, meron din.
Dating nagtatrabaho siya as assistant manager sa BPI.
Meron din ako sa Amerika anak. Kaya meron din kaming green card.
Los Angeles.
Ah, kami naman sa Virginia.
Ah,
Kaya balik-balik lang kami ngayon. Pag magbabakasyon kami, hindi namin alam ang dami palang mayaman dito. Ang dami mga bahay.
mayaman. <laughs>
Yung bahay namin maliit lang kasi pinagkakatiwala ko lang sa kapatid ko.
Dami. Ang lalaki dito.
Yun ang pinapatira ko sa nanay ko.
Ah,
Ngayon, yung nanay ko ay namatay na nung nakaraang buwan.
kami rin, ano, yung anak ko may-ari niya, nasa Amerika sila mag-asawa. Eh kasi dito, 3 taon na silang kasal, hindi magkaanak. Eh, dating nag-assistant manager ng BPI.
Ah,
Tapos nung ano, nag-decide na pumunta na Amerika, wala pa isang taon, nagkaanak.
Na, oh, swerte.
maraming ano doon, maraming mga Ano sila, paraan na para manganak.
<laughs> Swertehan.
Kaya hindi sila makauwi, antayin pa nila sa tamang edad yung bata dahil na ano.
Oo.
Tama. Tama yun.
Ganun.
Ako nga, 7 ang anak ko.
Ako 5.
Ako 7.
Pero may isa akong anak na namatay. Ano, kasi malakas mag-smoke, lumaki yung ganito.
Siyam ang anak ko, dalawang namatay, pero maliliit pa.
Ay, ito yung may pamilya na.
3 months, dalawang 11 months.
May pamilya na. Kaya masakit sa akin. Lagi ko dinadalaw dyan sa Moonwalk Columbarium. Sige, enjoy kayo.
Ayun po. Maraming salamat at nagkausap tayo, Ana.
Ano pangalan? Ana.
Luz.
<laughs>
Ay, mga wala na kami trabaho. Mga ano na kami, na.
Ako, inaasahan, hindi naman ako umaasa sa mga anak ko.
Yan ang aso mga kaabos, oh.
Inaasahan ko yung renta sa Taguig.
Ay, huwag na. Basta ang anak natin ay mabuti sa atin. Dito ka, hindi ka, ginagawa tayo.
So, ginagalang tayo. Tama.
Oo. Yun ang ano ko, yung respeto ba? Kahit hindi na ako bigyan.
Matagal kayo sa SPAIN?
Ay, 30 years na kami.
Ah, babalik kayo.
Oo. Ano kami doon sa bahay.
Yung anak ko naman, pinasyal lang niya ako sa ano, Singapore. Sa Japan.
Oo. Madali lang. Yan o, yan.
Doon tayo sa kabilang kalye.
Ayun lang. Ito, dapat doon tayo magpuntahan natin sa dito. Ayun, ang biglang ganda. Akala mo, oo.
Alaala ko yung ano, oh. Ganito sana yung ano natin, oh. Ano? Ganing ilin, eh.
Ito, balimbing yan. Yan ang balimbing.
Ay.
Ito, uy, balimbing yan. Yan ang balimbing. Ang ganda ng ano.
Ngayon ko lang ito na pasyalan itong kalye nito.
Dapat mag-ikot pa tayo.
May sulatan talaga nila dito.
Limon, ang daming bunga ng limon. Limon.
Pareho talaga, oh. Ang daming ano, puro sila may mga tanim na ano, limonsito.
Tapis, limon. Oo, galing.
Malaala kong limonsito, eh. Hindi na maibalik.
Ito, maganda paggagawa nito.
Oh, galing, oh. Ganda pala itong bahay dito, mga kaabos, oh.
Jardinero. Is jardinero.
Laki.
Meron pa silang CCTV.
Hindi na nasunod ang ano, ang mga bahay dito, hindi na nasunod kundi gumawa sila ng sarili nilang ano, porma.
Hindi, ibo. Ay, napagsi-istoryaan. Ayun, oh, meron pa nga pinakamataas, oh.
Oo. Yan ang pinakamataas lahat.
Ganda pati ang halaman.
Ayun, bonsai oh, tulad sa atin. Yan, tulad sa atin yan, bonsai. Yan, malaki.
Basta videoan mo lang ng video ha.
Bakante oh.
Kaya na mag-istorya.
Bakante.
Oo. Kitang-kita. Tumangga. Avocado.
Malilim din yan. Mga kotse.
Yan ang alisin lang yan sa bahay nila.
Ah, laki.
Ako ikot-ikot eh.
Ito, bonsai natin dahil yan. Malaki pala yan dahil kapag itanim mo dahil sa lupa. Ano, ganda pala.
Lalaki.
Yung sa atin eh. May grotto. Yan.
Laki. Ilipat. Hindi putulan. Tapos ilipat sa ibang ano.
Oo. Ayan oh. Yan.
Putulan.
Gusto ko kumuha ng service ganito.
Ganda, no?
Sabi ni Hotel, apat. Daming laman.
Pag nandito na.
Ah, anim ang laman.
Pagbalik natin, nandito na tayo.
Parang kotse.
O kaya pag may pera tayo, padala na hotel. Pabilhin na daan sa hotel.
Oo.
Diba?
Hmm. Hindi rin makabili kasi walang ano yun. Si Ramil talaga ang tatayo. Ay, ito oh. Maganda lang yan. Oh.
Ganda, no?
Bonsai.
Hindi ba yan?
Oo. Yan. Sus. Dakit yan. Oo, maganda oh.
Ganda. Sa ito, pati mo taas, oh.
Daming halaman.
Tulad yan doon sa kabila.
Ang lalaki ng bahay dito. Kalye nito. Daming halaman oh.
Ayan, ayan, ayan. Magbabiral yan. Ayan.
Oo. Yan.
Ayan, oh. Ang ganda ng cactus.
Ganda. Ganda eh. Oh, mga lata eh.
Ay, bayabas.
Walang kumukuha oh.
Alam mo yung bunga ng bayabas, oh.
Mga ano, nangalata. <laughs> Bayabas.
Wow, native yan.
Ngalata.
Ganda.
Wala kasi dito silang ano, walang poste.
Yan, avocado ay.
Walang poste nga dito. Nakatanim sila ng malaking ano, walang poste eh.
Alam mo ang avocado nila, daming bunga, oh.
Kaya nga, wala kasing poste. Wala nga.
Ganda, no? Hala, ang taba ng avocado, oh.
Walang poste eh.
Laki ng puno. Good morning. Good morning po. Nandito muna kami sa ano, oh. Ang lalaki ng puno. Ngayon lang tayo nakakita pasyal.
Ang sa atin kasi, may poste kasi.
Ito yung puno.
Langka.
Doon tayo nagdidibok.
Itong kalye nito mga kaabos, ang daming tanim nila mga prutas. Kasi ang nakapagtanim sila dahil oh, walang poste dyan.
Dami. Ang ganda ng halaman, oh.
Sa amin kasi natapat sa poste.
Yan ang halaman doon, oh. Yan. Ganda. Oh. Ganda.
Ganito yung una, ang dong sa anak mo. Tapos mahaba pa dyan.
Oh.
Yan, sirbulit ito eh. Yan oh, sirbulit.
Paggawa natin yan.
Pero mas mahaba yung sa kanya bagong labas. Bugambilyang puti mga kaabos.
Dito.
O yan, ito maganda. Stainless, ang gate.
Ganda.
Mga kaabos, yan ang tangke namin mga kaabos. Oh, sa lahat, yan. Malilim ang clubhouse namin mga kaabos.
Ito mga kaabos. Ito ang clubhouse namin mga kaabos. Yan, sa gitna. Ang clubhouse namin.
Ah, maalala ko yung kabataan pa ang mga anak ko dito sa naglalaro. <laughs> Ayun.